Yun! Eto na! Welcome dito sa channel ko at ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo yung mga <laughs> naipon kong tissue. Bale, nag-start ako mag-collect ng tissue October yata. Tapos, inumpisa ko sa Mega Mall kasi doon malapit yung work ko eh. So, inumpisa ko sa Mega Mall at inumpisa ko kada store. Lunchtime ko yata yun, tapos nag-ikot-ikot ako. Pakita ko sa inyo yung mga nakuha kong tissue. Normal naman lang na siya na tissue, hindi naman siya ganun ka high-end na tissue, no? So, start tayo dito sa tissue na nakuha. Unang tissue na pinuntahan ko, ay nakuha ko is yung sa Dunkin' Donut. Dunkin' na lang siya. Dati Dunkin' Donut siya eh. Ito lang yung tissue nila. Medyo simple lang. Brown tissue. Tapos na yung nakalagay sa likod. And give into the perfect, perfect pair. So, ito. Ito yung unang-una natin tissue. Tissue ng McDo. Tapos, ay, <laughs> McDo ng Dunkin'. Sumunod ay tissue ng Sagu. Ayan. Since 1999, medyo may lukot na. So, pwede ko naman ito palitan. Dahil lang humingi ng tissue sa Zagu eh. Tapos, yung sumunod, saan na ba yun? Yung sumunod ko niyan ay yung sa Henlin. Ano ko sa Henlin? Ito, sa Henlin. Yung Jollibee, Chowking, wala silang tissue na, may tissue sila pero walang tatak. So, ito yung mga nakuha ko sa Mega Mall since yun yung malapit na store, <laughs> na mall na pwede kong pagkuhaan ng tissue. Ito pa. KFC. Alagay pa yan yung delivery address, yung delivery number nila. Ito pa. Ngiting Mr. Donut. Siyempre, mawawala ba ang Pizza Hut? Ito yung mga store sa Mega Mall. No? Ito yung mag-start muna tayo sa mga yung madali lang kuhaan. Ito, DQ. Happy Taste Good. Mga madaling kuhaan sa Mega Mall. Kenny Rogers Roasters. Delicious, healthy, always. So, generous yung ano, Kenny Rogers, tatlo yung binigay na tissue nila, ano. Sunod, Food Panda.
And Food Panda. Panda Express pala to. Food Panda. Tapos may logo din sila sa likod. So that save the environment, one napkin at a time. Yan. Tapos ito yung lagi na yung binibili sa office. Pag nagkaka-buryongan. Coco. Ito, madali at madali na itong humingi. Then ito pa, ano ba ito? Meron ako dito, Happy Lemon. Happy Lemon. Pa ba mga nakuha ko dito sa Mega Mall? Ito. Sbarro. Ganda yung tissue ng Sbarro. Medyo ano siya, makapal. Aha. So, ano ko sa Mega dito. Ayan lang. So, naputol yung video, <laughs> sorry. Ito yung isa pa nakuha sa Mega Mall, Cinnabon. Maganda yung tissue nila, oh. Makapal. Ito pa. Yayoi. Siyang Japanese restaurant. Ayan, Yayoi. French Baker. The French Baker. Ayan. Maganda yung tissue nila, in fairness. Then, Tim Ho 1, na ngayon ay binili na ng Jollibee. Tim Ho 1. Daming ano sa Mega Mall. <laughs> Daming kainan sa Mega Mall. Then, Mary Grace. Yan. And ito yung mga iba kong pang tissue na ano, nahirapan akong kuhaan kasi parang nakakahiyang humingi ng tissue sa kanila kung di ka kakain eh. Pero binigyan naman nila ako. Ito. Dolcinea. Laki ng tissue nila. Oh. Pan-dine in talaga eh. Ito, si madali lang ito kuhaan. Chat time. Then, ito, nakita ko to sa Mega. Ano siya eh, parang coffee shop. Hindi siya ganun kasikat na coffee shop. Pero madali siyang kuhaan ng tissue. Nitro 7. So, meron pa siyang logo sa likod. Then, sa ano, Wing Zone.
Yan. So, puro sa Mega Mall ko to nakuha. Then ito talaga. <laughs> Ito talaga yung pinaka, ano eh, na-challenge ako na tissue na kunin kasi buffet siya. Eh, sa buffet, malabo ka naman bigyan ng tissue dun eh. Kasi nung humingi ako sa, ano, dito sa kainan na to, nung una, hindi ako binigyan. So, tinry ko, pumunta akong Sabado, nagpunta kami na Majas ng Sabado. Tapos, medyo maraming tao pag Sabado dun sa buffet na yun eh. Kasi sikat na buffet siya. So, tumry ako na humingi. Tapos, binigyan naman ako. Dad's World Buffet. Pero hindi pa ako nakakain sa Dad's. So, ayan, yan yung mga tissue na nakuha natin sa Mega Mall. Meron pang iba eh, kaso hindi ko makita kung nasan eh. Ayan. Hindi ko makita kung nasan eh. Siguro sa next episode ko na lang ipapakita yung ibang tissue na nakuha ko sa Mega Mall. Medyo madami pa siya eh. Then, pakita ko na rin yung mga tissue na nakuha ko sa Glorieta, sa Robinson South, sa Festival, sa mga ibang lugar pa, sa Green Hills, hindi. Sa Glorieta yan. Glorieta, madali lang kumuha doon eh. Saka sa Ayala. One Ayala. May mga kainan din doon. So, ayun. That's it for today's video. Ilang araw na lang, magka 2025 na. So, hopefully maging prosperous yung ating parating na New Year. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe na sa baba. Like, comment, share, subscribe. Comment ka na rin kung nagko-collect ka rin ng tissue. Alright. Ouch.